Guys, luto na siya.
초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Magigisa na tayo ng bawang. Hayaan lang natin siya until mag-golden brown na siya. Tapos, sinunod ko na nga yung sibuyas, guys. Hayaan lang natin siya hanggang maging translucent siya, guys. Stop, translucent. Stop, translucent. Hayaan lang natin siya hanggang lumabas yung amoy bombay. Tapos, guys, sinunod ko na pala yung luya. Tanggal ng lansa. Pwede na natin yung pusit. Maglalagay na tayo ng suka. And yung toyo. Kung may toyo ka, sumama ka na dito. Then, nag-add na ako ng paminta. And naglagay pala ako ng siling haba. Naglagay na pala ako ng Magic Sarap. Ayan guys, luto na siya. Ayan. Kain tayo, guys. Lagyan natin. First bite.